Time check. Good morning, guys. Ayan, ayun, guys. Nakikita niyo ba yung nakikita ko? Ayun. Ayun. Yan. Yan. Kalat-kalat kasi ng kalat gamit niya. Yan. Gagawin natin, wawalisin natin, guys. Oo. Hayaan natin siyang maghanap ng gamit niya. So, yan. Shout out everyone. Dito tayo ngayon sa tindahan ko. Diba? Okay. Hi, guys. Wawalisin natin yung gamit niya. Ayan, pakalat-kalat kasi gamit niya. See? Yan. Ang gagawin natin, wawalisin natin yung gamit niya. Hayaan natin siyang mawala. Mawala. Hayaan natin siya maghanap. Hindi niya alam, hindi niya alam na wawalisin natin.
Sige, sige.
Ikaw yung isang dito banda.
Hoy! Hindi yan basura! Oh, dumi-dumi na yan, oh. Basura mo lang yan.
Ay, malay ko ba, pakalat-kalat eh.
Kalat. Basura mukha mo.
Yun nga, guys. Nahuli tayo. Nahuli tayo yung pagwawalis. Ayan, guys, oh. <laughs> Oh, di ba?